Mahina na ba humatak yan? Dinala dito?
Sabi niya, siguro ba ito
Ah. Anong ginawa mo? Pinalitan mo ng lining?
D M S.
I M S lang.
Left dumper.
Ah, damper. <laughs> Ang init ah.
Oh, first time po, sir.
Ayan. O, malaman niya kung ano. Nagbago ba bago mga gulong ah. Huh? Sa'yo yan, sir. Anong experience mo dyan bago mo dinala dito?
Ay, medyo kinakapos ko siya pag, ano eh, pag may angkas na mabigat.
Hirap. Pero damper pinalitan mo, sa ingay lang yun. Pero sige, testing mo para malaman. Pero ang ganda lang setup ng motor mo.